Hi guys. Ngayon German Shepherd naman ang shoot natin. Hand lock or shooter's lock ang gagawin natin sa kanila. Every time na may ma-encounter tayong ganyang mga dogs, medyo ingat lang tayo. Sige. Ayan guys, natalian siya. Medyo delikado pagka inabot tayo. Ayan, yan, paikot pa ng isa. Yan. Every time magsasampa tayo ng mga big dogs, need nating busalan. Then after nila magdikit, pwede natin tanggalin yung busal. Basta kalmado na sila. Okay, sige. Atras po tayo ng konti doon. Yan.
Kasi.
Tulak niyo. Sige, pa ganun. Yan, konti.
Kasi!
Bye, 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 bye.
Gumala ka.
Parang may lahi.
Tulak niyo.
Iyakap niya yung baby.
Yan muna natin. Mga isang minuto.
Ano?
Yan guys, kung mapapansin nyo, hindi ko siya binibitawan. Hand lock ang ginawa ko sa kanya or shooter's lock. Kasi once na binitawan ko siya, maagang mabilis marirelease kasi hindi nakapasok yung buong lock ng dog o yung tinatawag na bulbosa. Nangyayari yan kapag ka masyado excited yung male or medyo hindi pa ganun ka-ready yung female.
Yung ano, naroon yung Humix Deck, ano yun, tinitimpla. Timpla mo sa 1.5 na Coke. Mga ano lang yun, kalahati kutsarita. Para, Salo pag dog food. Kung gusto niya, mas maganda kung painom, yung pinakatubig niya. Tapos kung ayaw niya naman, ihalo mo sa pagkain.
Para saan yan?
Ano, parang ano yun eh, yung natural na
Yan guys, ang medyo hirap ang shooter kasi nakakangawit sobra.
food supplement nila. Hindi sila magkakakuto, hindi sila Hindi naman.
Hanggat hindi natatapos ang male, hindi namin bibitawan. Tumatagal siya ng 5 to 10 minutes or kung minsan inaabot pa ng 15 to 20 minutes guys.
Yung ginagawa ko, ayaw niya minsan inumin, inahalo ko sa pagkain niya. Kaya yung dumi niya, parang coke yun pag natimpla, kaya huwag ilalagay sa ref.
Kaya talagang tinatyaga namin.
Huwag mo mapagkakamalang Yun.
Kaya pagka ang shooter ang skills natin, kailangan mahaba ang pasensya natin.
Pero ganyan kalaki yung sachet niya, marami ka na maano ron. Gaganda na pati balahibo uli niya.
Kasi talagang sobrang nakakangawit sa binti, at the same time, lalo na kapag naghihilahan yung mga dogs, nakakangawit sa kamay.
Oo, naglagas to. Naglagas yung buntot niya.
Pipigilan natin sila.
Pero ang pinano ko dyan, Humic Best na
At hanggat maaari, wag na wag na silang maghihiwalay hanggat hindi natatapos
ano, may kamahalan ako. Saka tayo.
Ilang gamitan na yan?
yung male.
Nakakaano na ako eh. Siguro mga ilang bote na ba yung natimpla ko noon. Meron pa ako natitira.
Ah, marami yan din.
Makakatipid ka kaysa yung order ko ng pabote. Magkano isang bote? 150 ata.
Na din.
Sabi ko, bumili ka na lang ng sachet na ano. Sabi ko, no order, wala sa mga pet na mga ano, tindahan, wala i-order.
Mga pet shop, wala.
Wala, order ka sa online. Ngayon, may natitira pa akong konti. Eh, sabi ko, mga ilang bote pa.
Oo.
Eh, kay Kesa pa ako sila mabuti na rin.
Tanggal. Atras lang sa lalaki.
Anak mo.
Oo. Bakit dati pa?
Wala, mahihina yung inilabas eh. Kaya nung
Na-deworm naman siya.
pinurga ko na siya ngayon, tapos yun nga, ginagamitan ko na siya ng Humic Best. Tapos, yung una kasing anak ni Pai na yun, ewan ko, nanganak na nung una, napunta ka rin sa akin to, ganito na, malaki na. 3 years old na siya. Eh, napaanak na daw nila ng isa. Tapos na, kumbaga, nag-hit nga, kinontak ko nga ito si owner. Ano, baka pwede. Eh, hindi ko na isikaso. Hindi ko na apurga, hindi ko na vitamin.
Stop natin. Sige, sabi lang yan.
Yung nilabas,
Ano lang, pwede.
Oo, dahil nung tinalikod natin, mga 2 minuto pa bago siya tumigas, pero nagre-release na siya.
yung anim na unang nilabas, buhay. Tapos yung dalawang sumunod na, patay na.
Nilabas patay na kaya.
Pinapamp ko pa nga eh. Tangina, mabuhay ka, puta, wala pa rin.
Hindi kaya.
Tapos siguro, mga sabi nga nung bayaw, pumunta doon sa bahay, tol, kada 2 oras, padidein mo na yan.
Oo, tama.
Di, inano ko na siya, higa ko na siya, pinapadede ko na. Maya may isa-isa lang na ano, wala pa.
Patay. Tumumba. Ano pinagpadede mo?
Sa kanya.
Baka sour milk to, hindi naman. Ay, hindi, nakabuhay ka eh.
Nakabuhay na ito nung una eh.
Ubos lahat yun?
Ubos.
Baka sour milk nga ito. Baka sour milk. Kasi sa akin, ano eh, ubos yung puppy niya eh. Tapos ngayon, yung mga malalakas na puppy na maayos magpadede, pinaalis niya, siya nagpadede. Kinabukasan, ubos din lahat. Kaya 12 puppy ang namatay sa akin.
Anong breed yun?
Shih Tzu. Sour milk, panis ang gatas. Panis gatas na ito.
Ah, ganun? Ano gagawin?
Oo.
Tapos bumili pa ako ng ano, bumili ako ng kabote.
Hindi mo eh. Bottle feeding talaga yun. Oo, bote talaga yun.
Wala rin, sabi ko.
Hindi, pag nakadede, wala na eh. Laso na eh.
Kuya, hindi ka makakagabi yan.
Hindi yan, ma'am. Ito pa, kilala ka nito, ma'am.
Dito. Tara tayo, guys.
Ayan guys, medyo nararamdaman ko na dyan na nagre-relax na yung male. Kaya medyo i-ready ko na sila para pag nag-release sila, hanggat maaari paupuin yung female.
Ilan taon na yan?
Ano?
Kasi aagos din yung mga nasa loob ng semilya, sayang.
Ano ko nga, Bravo eh. Bravo Tech ba yun?
Parang yung daw yung pinakatubig niya.
Bravo Tech ba Unburn? Kaya Ben?
Lungkot face nga yan.
Hindi, ano, Bravecto.
Ayun, Bravecto.
Tingnan mo naman kasi oh.
Na ano siya, lalabas naman yun eh.
Ayan, lakad natin siya, ha.
Di ba malungkot to na face na medyo tumatawa? Yung ano? Ay, wala. Umiiyak.
Carl! Kuha ang tubig, Carl. Kay Kuya sa tabo.
Ayan guys, nakatapos din tayo.
Ayan guys, sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo yung video ko, please subscribe, like, and share guys para sa iba ko pang vlog.
Pagod. <laughs> Bibigat nila. Sakit sa kamay. <laughs>